So, magandang araw mga kabagyo. So, ngayon panibagong araw, panibagong video tayo. So ngayon magdi-DIY tayo guys. So marami sinampay dito. Ayan. So magdi-DIY tayo guys ito dahil kailangan natin magtipid dahil wala tayong panggastos guys. So inayos ko nga yung ating sasakyan. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan guys. So sira yung ano niya, wiper, washer, motor. So ginawa natin, papakita ko sa inyo. Ayan. Ngayon dinukot natin dito guys. So ayan. Nakita nyo yung wire. So chinik ko na yung ano kasi walang connection ng kuryente. So chinik ko na doon sa fuse box. So nakuha ko na guys. Wala palang fuse. So ngayon nakuha ko na. Ito naman ang problema. So papakita ko sa inyo yung motor. So ito guys yung ano motor na original niya. Oh. Ayan. So sira na siya. Hindi na gumagana. Ayan. Yan ang original niya. Honda Civic. Ang problema, naghanap ako sa tawag dyan, sa auto supply. So wala daw silang ganito. Mayroon daw dito sa mga surplusan. So wala tayong nakuha sa surplus dahil walang surplusan dito sa atin. So ito na lang nabili ko guys. Ito. Universal daw to. So parehas naman guys. Oh. Parehas yung sakit niya. Ayan na guys. Parehas yung style ng sakit niya pero baliktad nga lang. Ang dapat. Tapos ang pagkakaiba naman, yung lagayan ng hose. So baliktad siya oh. Yung original na dito. Yung nabili ko dito lang. Pag ganun. Dapat yung mabili ko dapat pag ganito. So ang hose naman na nabibend, pwede na yun. Tapos yun naman, pwede naman baliktad nga yan. So itatry lang natin kung gumana to. So sabi naman ng binilihan ko, pwede naman ibalik pag di gumana. So kaya sabi ko, sige, kukunin ko na. So itatry ko ngayon. Pag di gumana, ibabalik natin to kagad. So pag gumana, okay na to. Di ba guys? Ayan o. Tapos may kasama na siya yung guma doon sa ano. Kasama na siya. So titingnan ko kung okay pa yung guma doon. Pero kung okay pa, Ayan, yun pa rin gamitin natin. Ayan. So let's go. Kabitan natin. Ayan. Ito ang ikabit natin bago. Pero replacement daw to. LTCY 12 volts. Tapos ito naman, ito yung pangalan niya. Ayan guys. Tawag yan. Japan. Mitsuba. Mitsuba tatak. So ito, testingin natin. Sana tumagal naman. So let's go. So di ko na kanina na ipakita sa inyo kung paano ko tinanggal. Pero ito, sinasalpak lang din naman din to. Sinasalpak lang doon sa butas niya. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan yung butas niya, oh. Makita nyo guys. Madilim, ayan oh. Ito guys, oh. Ayan ang butas. Ito. So malinis pa. Malambot pa naman ang guma. So sana okay pa yan. So ilagay na natin guys. Salpak natin. Naman guys. Ayan oh, kasya. Kita nyo guys. So kasya naman guys. So ilagay na natin. Ito oh. So ilagay na natin guys. Eh mag-isa lang kasi ako kaya medyo mahirap. Ayan. Ilagay na natin. Yun, kasi kaya naman pala.
Oo, naman. Hi guys.
Yung hose lang ang hindi kasya. So maiksi guys oh.
Ano ginagawa mo guys?
So, luwagan natin. So ito oh. Luwagan natin dito guys kasi so mahaba pa naman to. So ayun guys, natanggal na natin. So luwagan natin dito. Ayan. Para kumasya dun sa baba.
Ba't nasira ko pa? Biniyak mo? Ha?
Ayan.
Nasa po? Ano kulay?
So yun, nahugot na guys.
Ano po?
So yun, kasya na. Pakitutok mga.
Saan?
So ilagay natin sa ilalim.
Saan mo itututok yan? Ayan, paano naman?
Matigas guys. So baka palitan natin yung hose. So meron tayo dito hose na ano, palitan natin dito.
Hindi yan. Mali yan, hindi yan, mali yan.
Testingin natin kasi medyo matigas na yung hose.
Nasa lalagyan ko ng mga panty. Hindi yan, mali nga yan.
So ikabit natin. Matigas na kasi yung hose. So, yan, so ngayon guys, oh. Ito na.
Pwede ba yan?
Wala, kulang eh.
Bebe!
Matigas na guys yung hose.
Busy. Hindi yan yung isa. Parang brown. Parang brown ah.
Ayan.
Hindi yan. Hindi nga.
Pabalik-balik na ako.
Ayan, oh. Putulin na natin dito guys.
Ito na lang ah.
Hindi.
Pwede to, oh. Pwede. Sakto. Pag ano, palitan na lang natin lahat ng hose.
Oh Lord. Oh Lord, what's that?
Ayan.
Yan, very good ka.
So ngayon guys, bumili na rin tayo ng fuse.
May short yan, nakapartner.
Dahil sira, wala ang fuse doon. Lalagyan natin ng fuse. Saka ito, washer spray. So, ilagay na natin. Baka ilagay pa ng iba.
Magkanda gulong-gulong yan dyan. Ano ba yan? Ala, ayan na nga.
So guys, oh. Pindutin lang natin dyan.
<laughs> Anak niya naging mekaniko.
Ito na yung luma. Naputol na kasi yung dulo. Kaya pinalitan na lang natin. So ilagay natin dito.
Ba't isa lang yan?
So ngayon guys, matigas na nga talaga yung hose. Palitan na lang natin.
Ha?
So lagyan na natin ng tubig dito guys.
Meron pa tayo.
So ngayon silipin natin kung tumutulo yung nilagay natin. Oh, parang wala naman oh. So wala naman guys na tumutulo. Ayan. So wala naman tumutulo guys. Sa ilalim. So lagyan na natin ng ano, fuse. Let's go. So lagyan natin ng fuse. Ayan. So ito kasi wala nang cover yung fuse box oh, kaya tiningnan ko na lang. Ito guys yung walang. May kotse na. Ayan guys. Yan, nilagyan natin ng ano. So titingnan natin kung gagana na. Ayan. Isusilog natin guys. Ayan, sisingin natin. So ngayon oh. Kita nyo guys. Mayroon na. So ayusin na lang natin guys. Sige. Ayan na.
Yung isa, tumutulo.
So barado guys yung isa.
Sprayan mo yan, oh. Diba?
Barado guys yung isa. So linisan natin. Ayan. Singin mo. Singin mo. Ayan oh. So yung isa mahina, pero okay lang yan. Okay lang yan guys.
So, gumagana na. So, saka na lang natin lagyan ng sabon yan. So, kailangan kasi may sabon yan. So, gumana guys yung ating universal na motor ng water washer. So, yun. So, hanggang dito na lang tayo guys. Kung nagustuhan mo ang aking video, so hindi naman tayo mekaniko. So, nag-DIY lang po tayo guys. Para kahit paano, kahit yung mga walang alam sa ano, alam, magkakaroon kayo ng idea kung paano tanggalin yung gano'n. So ako, lakas loob lang guys. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kung bago kayo sa aking YouTube channel, please like and share. At paki-subscribe nyo na rin ang aking YouTube channel, CycloneTV. So hanggang dito na lang, hanggang sa muli po. Bye!